Ano, bago na akong intro, guys. Pinaghirap. Hindi ko man pinaghirapan. Medyo lang. Hoy! So, nag-edit-edit pa ako rin, guys. So, yun nga. So, ang wala naman tayo masyadong gagawin dito sa vlog na to. Gagawin lang natin is, dito na tayo sa bahay. So, ang gagawin natin is clean our house today. So, like, ang gagawin natin is maghugas ng pinggan, maglilinis ng kama, maglilinis ng CR, and mag ano pa kaya? Basta yun guys, maglilinis na ng bahay, magtitiklop ng mga damit guys. Ang dami dito nakakalat na damit guys, promise, look at this. Look at that guys, oh. Titiklop ko pa yan, mga uniform. So, let's start the channel. We're ready! So, ay, walang ganyan. This is my outfit guys, pang lalaki kasi tomboy. Ay, tomboy siya guys, then there. Sabit lang natin ito guys. Sabit natin. Ay guys!
Kakayanan niya ng isang taong ito. <gasps> Ang linis! So, syempre, ipapatong natin dito sa bandang to kasi dito tayo mag-aano. Alangan nakikita nyo lang yung face na to. Ang ganda kasi. Sure! Talaga. Maganda talaga tong babaeng to. Huy! Sorry, Mama Mary, but can I borrow your stand? Ah? Wait lang, nagba-vlog ako. Mag-hi ka naman. Pero, pagbahan mo nga yung timba, yung isang timba na yan. Dalawa mo ano? Ano? Ha? Ano?
Walang kahon.
Eh, lagyan mo ito ng tubig. May tubig pa naman dyan eh, oh. Lagyan mo para lumambot. Palagay din ito sa labahin. Maglilinis ako. Huwag yung pink ha, di kasali yan. Mag-hi ka sa vlog. Mag-hi ka sa vlog. Uy!
Hi guys!
Ikaw man magpakita. Ay! Nagkalat. Ang dumi man, no, yung ano, yung uniform na kulay puti. Yung mayor kaganina, yung suot mo.
Di ko alam. Pagkadating ko din sa school, ang dumi na din eh.
Oh, madumi yan ay kanina. Oh, ginilig mo pa. So guys, tapusin ko yung pati ito love. So, panood din nyo to. Babalik ako guys kapag naghugas ng pinggan.
Tapos na ako maglinis. Nagpalit na ako ng clothes kasi naligo na ako. And ang ganda na yung duwa box namin. So, yun na guys. Wala na ako guys gagawin na pranks. So, magkukwento na lang ako sa inyo dito about. So, nagawa ko na yung hugasin guys. Nalobat kasi guys yung cellphone. And sabi ko, bukas ko na itutuloy ito. And magkukwento na lang ako. Ayan kasi yung vlog ko. Sabi, ano guys. So, bakit ako nagsimula mag-vlog? Ang simula ako mag-vlog guys, gawa ng nung una, nagboboring kami ni Terence. So, sabi ko, "Terence, tara mag-vlog." Sabi niya, "Ayoko." Eh di nag-Roblox na lang ako. So, sabi ko, i-video ko kaya tong Roblox ko sa, ano, sa Guess the Drawing. Yun nga, yung first vlog ko. Yun. So, Yung first vlog ko guys, ay magkwento ko ba kung nagkaayos ako kasi kakagising ko lang. So yung first vlog ko na yon, apakalag pa nun guys kasi yung cellphone ko nun is ano pa lang, Vivo. Ayun pa lang guys yung cellphone ko nun. Tapos guys, no second vlog na ano, try not, ano ba yun? Try not to laugh ba yun? Basta guys, ayun yun, tao na kami nun. Tao na no. Ano guys yan, yung try not to laugh challenge na sound. Yun guys, so doon ako naiinis kay Bea guys. Yun. Kasi guys, ang arte-arte niya, ang sungit na doon. So, and next naman natin is yung ano, yung escape. Escape ba yun? Escape the Baby Head ata yun. Yung third vlog ko, yun ata yun. Tapos yung Escape the Baby Head, yung sunod naman doon is yung ano, yung dapat Squid Game guys yung isusunod dun eh. Kaso nga lang, nabura ko nga guys yung video and CapCut ko. Ayun, wala na. Tapos nasira pa yung cellphone ko guys, andun yung mga vlogs ng Squid Game. Eh di yun, wala na tayong ano dun. Ito guys yung cellphone na pinag-vlog. Ito guys yung cellphone na pinag-vlogan ko ng Squid Game. Ito yung guys ko, ba't nawawala? Asan kaya yung cellphone ko? Nawawala guys ito yung cellphone ko guys. Basta, ano siya, Oppo siya. So, ayun. So, yun. And then guys, yung sunod naman, basta ayun guys, so, yun yung mga vlog ko. Tapos guys, nung ano na, nung pagtaas ng dapat na Squid Game na laro, ano yung tawag doon? Yung ano, challenge ba yun? Nalimutan ko guys. Basta yung sunod doon, magkakasunod naman yan eh. Yung sunod dun guys, doon naggaya si Bea sa akin mag-vlog. Yes guys, ginaya niya ako mag-vlog sa YouTube. Pero hindi naman niya alam na nagbinablog pa ako sa TikTok, sa MK dito, sa MKC na yun guys. Doon ako nagbablog minsan guys, na mga get ready with me, unboxing, mga ganyan. Hindi pa lang naman guys, kapag na ano lang ako, may nakikita lang ako sa bahay, or may dumalang parcel, like that guys. Ayan guys, yung mga video ni Bea is siya, nakaganto siya lagi, nakaganyan siya, nakatayo. And yung mga vlog niya is araw-araw and no editing. Yung editing, may editing naman siya yung sa baba guys, yung mga sulat. English. Mali-mali naman guys yung sinasabi niya na English. Di man lang nag-translator. Eh ako kaya ko naman yun.
Kapag hindi nyo marinig yung ginagawa ko, sabihin nyo lang, may part pag ikaw na hindi nyo narinig. So, sa susunod, papanoodin ko siya and then, lalagyan ko siya sa mga baba dyan ng mga sulat din, English and Tagalog, para maintindihan nyo. Yan. So, magkukuha lang ako guys ng pang-ayos. Ito guys, mga ginagamit ko pag sa umaga. So, ang unang ginagamit ko is, ano, ito, hindi naman una, ito mga ginagamit ko guys. So, una is deodorant. Yan, deodorant. Yan siya guys, so deodorant. Tapos guys, ano, eye protection. Kasi guys, nalabo yung mata ko. And then, pang-spray sa mukha. Hindi ko alam tawag dito, basta pang-spray sa mukha. Ang labo, nabasa ako. So, ito naman guys, lotion. Milk lotion siya guys. So, meron din ako dito mga pads sa mukha. Yan guys ha, oh, madami ako niyan. So, unahin muna natin guys is, wala ako guys yung headband. Wala kasi yung headband. So, kahit guys yung happy birthday na headband ko, nawala. So, ang ginagawa ko minsan, is, kumuha ko ng sombrero. Kasi madami kami ng sombrero sa bahay. Madami naman kami sombrero guys. So, ginaganto ko siya. It's okay, don't be afraid. Ang pogi ko guys. Ano kasi ako guys, bisexual. Ang bango kasi guys, kaya nagtaka ako. Sabi ko, ang bango. Nakahapon. So, ayun nga guys, sabi ko nga, ginaya ko na. Nandyan yung mga vlogs niya. So, nung nalaman ko na guys na nag-vlog si Bea, sinubscribe niya ako, ay sinubscribe ko siya. Iba na una, sinasama ko siya sa vlog ko. And siya din ang sinasama sa vlog niya. Hindi sa TikTok guys, siya naman nagpaturo kung paano mag-vlog. Yun nga guys, so sinabi ko sa kanya, yung mga vlog mo ay boring kasi mga prank lang, mga ano lang. Nag-prank siya sa akin guys sa glue. Nilagyan niya ng ano, ng papel. Eh, papel lang naman yun. Parang prank yun na nga guys. Diba? Kung real talaga na, ano, na vlogger siya, dapat nag-e-edit siya naman may effort. Ako may effort ako, tignan mo. Malapit na mag 10 subscribers. Di ko nga alam, baka 10 na nga eh.
Tignan ko pa nga yun, eh, baka mag-10 nga eh. Sasabihin ko naman talaga kapag nag-10, magse-celebrate ako. So, kasi guys, pangarap ko na talaga maging vlogger. Dati pa to guys, as in, dati pang dati. Kasi guys, dati, sinabi sa akin ng mama ko, sabi niya, wala siya, hindi pala si mama. Kasi guys, napapanood ko guys sila, sabi ang Sophia, sabi yung Marie Twins, yung Team Twins, yung si Kuya Gray Cabase, basta guys, ang dami pang iba. Tapos guys, pinapanood ko na kasi sila guys, since ano pa lang, bago pa lang sila. Sabi ko, Marie Twins, ang ganda naman ng pangalan nila. Eh di yan, pinanood ko sila. So, yung pagkapanood ko sa kanila, sabi ko, ang ganda naman ng mga ina nila. Nung una guys, ginagaya ko yung intro nila guys. Gawa ng, hello guys! Hello guys, this is me, Sophia, this is me, Sabi, this is me, Sophia. Tapos, ayun. Ayun nga guys. And, lagi ako nainis kay Sophia doon. Pero maganda si Sophia. Idol ko naman siya. Hindi ko alam kung bakit ako nainis sa kanya. I don't know. Bakit. Pero dahil lang siguro sa pagmaldita. Alam ko naman guys, sa scene lang niya yun ginagawa. Ayan guys. Let's go guys. Hindi. So, mahirap nga guys kasi mag-edit tapos mag-vlog tapos gagayahin ka lang naman ng isa guys. Makita niyo naman guys, may bago na akong intro. Sa unang-una, di ba? Di ko na guys ginawa ng behind the scene kasi inedit ko lang naman yun. Yung ibang ano, yung ibang sila talaga. Yung gano'n, nagigitara, nagsasabi si Pre, nakaganon. Ako nga mag-vlog guys, kasi yung kapatid ko guys ay mag-vlog. Di ba nag-vlog kami dati? Kaming dalawa ni Terence guys. Yes, kaming dalawa yon. Kaming dalawa guys. So, ang sabi ko naman, why DM? Hindi mo na gusto mag-vlog? Sabi niya, bakit? Ayoko na mag-vlog eh. Sabi niya ganun sa akin. Bawal ito sa mukha guys ha. Version lang kasi ito eh. And then sabi ko sa kanya, ha? Bakit? Ang ayaw mo? Sabi niya, eh kasi naman hindi mo masyadong napapansin Hindi ako naka-prank. Diba guys, sabi ko sana prank ko guys. Kasi pikon talaga siya guys, kaya ayaw ko baka masumbong pa ako sa mami namin. Ay kay mami or lola namin. Yun nga guys. Ano ba naman sa kanya? Sabi ko naman sa kanya, "Huwag ka na naman kumain sa mga vlog ko." Yun guys, diba dati Kat and Terence ang pangalan na yan dyan. So, pinalitan ko. Sabi ko, "Palitan na natin yung pangalan na yan. Nakakainis ka naman eh. Ayaw mo naman mag-vlog katulad ko. Always vlogging." Gusto niya mga vlog is challenges. Gusto ko nga din sana guys i-challenge kaso wala naman kami kasama. So, sana namin gawin yung sino ang mas kaso lakas pa masyado. Kaya ito naman dapat. So, gusto ko din naman siya i-prank kaso wala akong naisip na prank. Hindi kasi ako prankster. Yes guys, palagi ako ng hindi ako prankster. Kasi guys, ako may naiyak. My God. So, ayun nga guys. Mahirap naman talaga guys kapag ano, magpa-prank ka kasi mag-iisip ka pa. Diba? Dapat is gagawa kami ng intro na kaming dalawa lang gagawa. Tapos i-edit na lang namin. Hindi katulad ng intro ko ngayon. So, ano, ayun guys, dapat nagtuturumpo yung kapatid ko, tapos ako, tapos naggigitara, nagbabike, madami. Tsaka din siya. Pare-parehas pa kami. Nagtuturumpo ako, nagtuturumpo siya, nagbabike ako, nagbabike siya. Pero guys, hindi natuloy. Gawa ng, ay ako, hindi ako marunong guys mag, ano, hindi ako marunong mag, <laughs> hindi kasi ako guys, hindi marunong mag-bike. Hindi ako marunong guys. Nag-ano, hindi magturumpo, marunong din ako niyan, tinuruan niya ako nun. Hindi ako marunong mag, hindi ako guys marunong mag ano, mag-gitara. Tsaka guys, sasaktan ako ng gitara kami. Tumulo. Ayun na guys. Follow nyo ko guys ha. 120, 123 road. Road tayo guys. So, ano, pasok, pasok ko lang tayo tayo. Dapat maganda tayo guys. Magti-TikTok kasi ako guys, kaya dapat maayos. Oh, sir. Guys, nagba-vlog ako. Bakit?
<laughs> Wala lang. Kala ko may nilalaro kayo.
Baliw ka. Mamaya ako maglalaro. Party Slayer. Yung nilaro ko kagahapon yung may card. Asan na yung sukli? Saan ko nilagay? Ang buo na ko.
Okay.
Yo. Yun lang guys. Thank you for watching. See ya.